Hi guys! Hulaan nyo kung anong iluluto ko for today's video. Ayan. Ano yung iluluto ko for today's video, guys? So, kailangan nating hugasan. Ayan guys, ready na to cook. Alam niyo ba guys, na kapag nagigisa ako ng karne ng baboy or any meat ng pork, naglalagay ako ng luya and dahon ng laurel para kapag nagisa siya, mabango siya, guys. So, lagay na lang ng konting tubig, tapos pakuluan ng konti hanggang magmantika. So, bongga ang aming <laughs> lutuan, guys. So, ganito siya. Then, you open it. O, di ba? Like that ang aming lutuan. So, ayan guys, igigisa na natin siya. So, kailangan natin takpan muna. So, ayan guys, bonggang-bongga na. Patis. Let's check. Ayan, bonggang-bongga na. Ay. So, mabigat. So, ayan guys, for sure malambot na tong ating pork sinigang. So, ilagay na natin yung ating sinigang sa gabi. Knorr, baka naman. <laughs> So, ayan, dalawa yung nilagay ko kasi 1 and 1/2 kilo tong linuto kong pork. Ayan. So, ilagay natin ang ating mga sahog na gulay. Ayan pa lang. And syempre, ang ating pechay. Ayan, di ba? Maraming pechay ngayon, guys. Maraming nagtanim. Pati kami nagtanim din. Mangan tayon! Naluto to'y pork sigangin. Ayan. So yummy.